Oo, ito napa-x-ray ko na po to.
Tingin nga, sige, higa ka.
Hubarin mo na yung pantalon mo.
Kaso, alin?
Naka-shirt ka naman eh.
X-ray. Higa ka. Patingin mo na yung sa'yo, titingnan natin yung x-ray.
Pero, nung ano, wala naman daw, eh, humahawa na tong isa.
Pakita mo.
May hawa.
Wala naman daw, pero ikaw alam mo may masakit.
Masakit, oo.
Minsan namamaga-maga yan.
Minsan magayon dito ko. Pero nagpa-ultrasound na rin ako for kidney, wala din.
Naku, ano ka? Hindi yun. Sige, upo ka muna. Ipapaliwanag ko sa'yo. Ipapaliwanag ko sa'yo. Minsan namamaga yung dito mo.
Ito po, oh yan, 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 ito.
Yan. Tapos dito sa tuhod.
Oo, ito, ang
Sumasakit ba rin yung ganito mo? Yan pa ganyan? Dito.
hindi, hindi.
Dito.
Ito. Yan, masakit.
Alam mo, baka mali ka ng pates. Ang ipates mo, blood chem. Titignan natin yung uric mo. Hindi ka ba natapilok?
Mataas ang uric ko.
Yo! Nadali mo.
Ano, uminom ako ng 3 buwan na ano, Roseway.
O, yun yun. Yun yun. Yun na, natumbok mo na. Mataas ang uric mo. Normal lang yan nasasakit dyan.
Pero ba't hanggang ngayon, ano, pagka...
Eh, kasi, bakit ngayon? Nagiinom ka naman ng gamot, bakit sumasakit pa rin?
Hindi, tapos na. Meron na ulit akong...
Alam mo kung bakit sumasakit pa rin? Alam mo ba, sinabi ba sa'yo nang nagpa-check, pinag-checkan mo na ano ang bawal sa'yo? Once na kumain ka ng bawal isang beses, magpuproduce ulit ng uric acid yun. Once kumain ka ng red meat protein, laman loob, mga tuna, sasakit yan. Kahit pa nakahiga ka sa pinakamalambot na kama. Tandaan mo yan. Once na kumain tayo ng bawal, siyempre, ang kinikreate dapat na, may problem ka sa liver eh. Liver yan. Ano. Pagka ang liver natin hindi nag-function na maayos, ang kinikreate niyan, pag nakakain tayo ng protein, imbis na amino acid, uric acid. Gets mo na. Ngayon, ang uric acid, tumatama yan sa mga joint. Kaya masakit to kasi ito talaga ang unang-una. Yan, pag ganyan. Kasi yan, nasa baba yan. Siyempre, didiinan mo. Masakit ka agad. Namamaga kasi yung mga ano natin. Ligaments, cartilage, ano, yung tendon, sisirain niya yan, blood vessel. Magkakaroon siya ng ano, inflammatory. Ngayon, pagka mayroon siyang namamaga siya, nadiinan mo yung maga, siyempre mamimilay nga, masakit. Kaya ganun.
Tsaka pag nakatayo.
Eh anong hilig mong pagkain?
Sanjupsal.
Oh, kita mo? Ang taas ng uric mo, kumakain ka ng red meat, bawal sa'yo, baboy, baka, lahat ng red meat.
Eh,
Diet kunyari.
Eh wala ka naman palang ano eh, kinatinuan eh. <laughs> Sinabi na nga sa'yo, mataas ang uric mo.
<laughs> Hindi. Pero payat ngayon yan. Mula nung mag-diet yan.
Nag-diet.
Payat pa.
Correct, dapat ka lang mag-diet.
Pero ba't hanggang ngayon, pagka nakahiga kami,
Kaya nga sabi ko sa'yo, kahit yung higaan mo pa yung pinakamalambot na kama sa buong mundo, kung kumain ka naman ng bawal, sasakit yan.
dami ko nang hindi kinakain eh.
Ang bawal sa'yo, red meat.
<laughs>
Una, baka, baboy,
Mga
Puro
tupa, Laman loob, kahit anong laman loob.
baboy.
Tapos yung pamilya ng galunggong hanggang pa tuna.
Tilapia, ganun din.
Pwede ka.
Ah,
Tilapia, pwede ka. Red,
Tamban.
Tulungan ka.
tamban, di ka pwede. Ay, pwede ka dyan, tamban.
tuyo, sardinas, hindi pwede, no?
Hindi ka pwede, maalat, bawal ka dyan.
Matabang na nga ako ngayon eh, di ba, Nay?
Sardinas, bawal ka dyan. Tuyo, bawal ka dyan.
Sa gulay.
Sa gulay, pwede kahit anong gulay. Kahit anong gulay. Ang pwede sa'yo yung mga mag-steam-steam ka lang. Steam, tapos salad-salad na mga vegetable salad.
Yan, mahilig sa salad.
3 buwan mag-straight ka. Kumakain ka pa ng sanggupsal, eh puro ano yun. Papatayin ka nun. Oo.
Pero yung mga kape-kape, yung mga matatamis, ganun din?
Alam ko, bawal lang maalat.
Oo, maalat.
Alam ko, bawal maalat. Okay? Eh, alam na pala natin eh. Ngayon, ang pinaka niyan, bawal din ipahilot yan.
Bakit?
Hahatakin ko lang yan tapos ako nang bahala mag-control.
Oo.
Ipapakita ko sa'yo kung paano ang treatment natin yan. Sorry ko lang to rito ah. Higa ka dyan. Tanggalin natin yung pagkaipit para mawala yung sakit.
Tatanggalin ko pa itong medyas din ah.
Alin naman sakit? Ito? Hindi, yung dalawa.
Pareho, parehong.
O, tanggalin natin.
Tsaka ito, may ano to eh. May ano kasi yan eh.
Lahat yan sasakit, lahat ng joint.
Ano ba tawag dito? Parang may dimple. Di ba tinanong ko na sa'yo, Nay?
Ano nga yan eh? Uric acid tumutubo.
Ba't may dimple to?
Uric crystal yan. Ano may dimple?
Sabi ko, ano ba?
May dimple pa cute yun.
Yung dito, yung parang may bilog dito. Pero nung namaga to talagang hanggang dito. Ngayon hindi na.
Magang-maga iya.
Lulumpuhin ka yan. Alam mo, itong ganito kasing case, medication yan. Iinom ka muna ng anti-uric. Tapos, siyempre, balanced diet.
3 buwan.
Kailangan.
3 buwan nga akong uminom nun eh.
Yun talagang ibinibigay kasi ako pinag-aralan ko na rin yan eh, kung ano yung ano. Ang kailangan talaga, wag na wag kang kumain ng bawal. Kasi nga, kahit hindi ka natumba, nakahiga ka sa pinakamalambot, malambot na ano, kahit komportable ka, sasakit at sasakit pa rin yan. Kasi sa loob nagpa-process yun, yung kinikreate na amino acid dapat pampadulas ng mga joint, uric acid ang kinikreate niya. Yung uric acid na yun, pumupondo yun sa mga joint. Ngayon, nakapondo na siya, nagtumitining siya dyan. Pag dininan mo yan, naipit, tatama siya mga yun sa mga tendon, ligaments, aaray ka ngayon. Siyempre, pag aray mo, kasunod na nun, pamamaga. Magugulat ka, ba't namamaga yung tuhod ko? Namamaga yung mga dito ko. Kasi kumain ka ng bawal. Gets mo na?
Yung isang kalingkingan ko dyan, may opera yan na kaya masakit.
Hindi ba over zumba? Masakit ang tuhod.
Okay naman magpapaw. Yun din sagot sa ano eh, papawis. Tapos, control ng pagkain. Huwag kang kumain ng bawal. Mag-research ka kung ano yung mga bawal sa uric. Kasi, pinakamahirap kalaban talaga yan. Alam mo bakit? Ang lahat ng masasarap, halos bawal. Halos lahat ng masarap na pagkain, bawal. Hindi mo na alam kung anong kakainin mo.
Kaya nga eh.
Pag hindi ka nagtigil naman dyan, lulumpuhin ka niyan.
Okay? Malulumpo ka talaga kasi mamamaga yung tuhod mo, hindi ka makakalakad. Mamamaga yung ganto mo, yung mga daliri mo, magbubukol-bukol yan. Yung boss ko dati, yung daddy niya, parang alien. Alam mo nangyari, mga daliri. Siyempre, lakas kumain ng tupa. Sa Saudi kasi tupa ang paborito eh. Yan oh. Etong daliri, nakaturo pa ganyan.
Yung, oo.
Nakaturo na to pa ganito. Sobrang laki ng bukol dito. So, tapos dito naman nakapag ganun, sobrang laki ng bukol. Halo-halo, mga daliri yan sa paa.
Parang magiging ugat.
Nung pumutok nga, alam mo itsura nun?
Nagaganon.
Parang chok na may nana na may dugo. Ganun ang itsura. Pag severe. Kaya lulumpuhin ka niya. Kaya kahit anong laman loob, huwag kang kumain.
Hindi ako kumakain ng laman loob, dugo lang. Inihaw na dugo.
Yun nga eh. Bawal yan.
Kita mo sa blood chem inang inaano, ina-examine.
Ayan, yan oh. Tingnan mo, pag ginawa ka may masakit.
Kaya nga eh. Kaya mong iiwas natin yan.
Ay, inom na lang ng tubig.
Hindi, marami namang pagkain na ano eh. Yan, tilapia, pwede ka dyan. Mga maraming puting isda eh.
Pero sa gulay, yung munggo, totoo ba yon?
Hindi. Kumain ka ng munggo.
Ay, yung
Yung kamatis?
Hindi. Kumain yan.
Di ba?
Kumain ka yan.
lahat. Sabi lahat naman ng may buto.
Hindi.
Sabi pa ba?
Tao yan. Eh, wala akong karapatan na mga ano.
Ah, sige, sige.
Oo, siyempre.
Hindi man ako doktor sa ano. Pero yung mga pwede, kumain ka ng dahon ng malunggay, eh natural yan eh.
Mm.
Yung mga kamatis, napipitas lang natin, eh yung pinrasis yun eh.
Natural.
Wala akong karapatan mag ano. Ganito lang, huwag mo hilutin.
Ah, hindi ba hinihilot yan?
Ganyan. Pag hinilot mo yung namamaga mong ano, lalo ka malulumpo. Maniwala ka sa akin. Kasi namamaga yun eh. Ngayon, hindi naman siya kasi ordinaryong pilay. Dahil yun sa kinreate na uric acid, na uric crystal ng liver.
Ah.
Okay? Sana nagkaroon kayo ng knowledge about sa uric. Iwasan nyo dyan yung pamilya ng galunggong pataas, tuna, laman loob.
Dapat pala sa pamilyang yun, patay.
Lahat ng makinis ng walang kaliskis yun,
<laughs>
Yun, yung madudugong isda.
ano? Kailan pa tayo,
Mo.
Di tayo kumakain naman nun, ah.
kailan, kailan ako nagsigang ng ulo?
Eh,
Ng salmon?
lakad ka.
Hindi naman maano eh. Ayan.
No.
Himala ah.
Ngayon himala. <laughs> Anong himala?
Pag ako kasi nakaupo kayo nakahiga, hindi mo ako mapapatayo ng...
Kaya nga tignan mo kung anong ginawa ko sa'yo. Sa tulong lang ng pau yan. <laughs>
Pero medyo parang kumakalas pa rin to yung parang gumagano no.
Masakit hindi?
Hindi naman, pero yung...
Ano nga yan? Yan yung tinatawag na mga purines. Mararamdaman mo parang dimple.
Ito yung sinasabi ko, kuya, oh. Ayan oh, ba't may ganyan?
Sobrang taba. Di, ano yan? Sobrang taba lang ng legs mo. Taba lang. Balance eh, oh.
Tingnan mo parehas.
May dimple.
Oh, balance eh. Magulat ka pag hindi balance.
<laughs>
Magkasing taba naman yung legs mo. Kita mo yan, may mga dimple-dimple din oh. Medyo malusog ka lang. Iwas-iwasan mo na yung mga sanggip niya yan. Lulumpuin ka yan.
<laughs> Matutulog na lang, kakainom pa.
Okay? Oh. Tama, para kang...
Oo, mga magyayaya sa McDo.
Oh, para kang ano.
Magyaya. Yung mga burger, hindi ano.
Bawal yan.
Oo.
Oo, kanina biglang tayo niya, pinabili ko ng taho, akala ko nasubsob eh.
Kagahapon nung ano, bababa ako sa sasakyan, kaya natatawa sa akin si EJ, si Jazz.
Okay na.
Hindi mo ako mapapatayo agad eh.
Eh, ba't nakatayo ka ngayon?
Hindi ko nga alam eh, parang ano.
Naghimala. Hindi, yun lang yun. Kailangan lang alisin ko lang yung pagkaipit.
Baka nung sabi nga ni Kuya Romel, ihatakin mo.
Hatak, kasi kailangan safe din yung hatak. Kailangan marunong din. Pero marami na kami, marami nang safe. Okay? Sige. Huwag lang maglili.
Okay, okay.